Okay. Good morning mga tol, mga kabady. Good morning. For today's video, may shoot ako sa Marilaque. Kasi tayo na nag-shoot tayo ng front ng isang Hello mga tol. Ayun, nandito na ako sa Shell Boso Boso. Akala ko talaga, Shell Pugon. Shit, ang dami kong iniisip sa buhay. Alam mo yun mga tol. Walang yan, nag-reply sa akin si Yel na 6:30. Andito ako sa Shell Boso Boso, no? Ng 6:44. Nag-reply sa akin si Shell na 6:27. Kagigising lang daw niya. <laughs> Pero okay lang. <laughs> Kahit magantay ako dito, at least ako nauna kasi sila yung mga boss ko eh. <laughs> Walang iya. Nagmadali pa ako, alam mo yun. Ayun. So, kamusta naman ang GoPro Labs? Pero masyado cinematic ah. Ang ganda naman. Ah, bumababa na pala to. Ibig sabihin, hindi na siya ganun ka higpit. Diba? Park tayo doon. Hindi natin kung nasan sila. Actually, hindi ko alam kung nasan sila eh. Parang ako pa lang yata nauna. Sa tingin ko lang. Kasi to, puro big bike to mga pre. Diba? Gusto mo total, ako nga yung nauna. Diba? Okay, park muna tayo doon. Wala. Ako nga nauna rito, pre. Park na muna tayo rito. Habang inaantay natin sila.
Diba? Ay. Yan. Ah.
Dito kami sa Cafe Cecilia kasi nag-stop over kami dahil sa umuulan. So habang inaantay namin na gumanda yung panahon, kakain muna kami rito sa Cafe Cecilia. Kaya kasama ko si Direk Mark, si Sir Jenard, si Direk Kiel, si Ma'am Bianca nasa CR, si yung aming bossing. Napakaganda rin manager. Napakaganda dito sa Cafe Cecilia. Napaka-presko. Malapit na to sa Janel's Peak eh. Ayan. Tayo natin gumanda yung panahon. Siguro bukas ang umaga, maganda na yung panahon. Ayan. O, kain muna kami. Kain muna kami. Okay.
At ngayon nga, at kasalukuyan kaming binabagyo dito sa Jariel's Peak. Nakarating kami tuyo. <laughs> Yung kasamahan namin, si Yelbabon, talagang may puso sa kanyang trabaho. Dumiretso siya kahit basang-basa na siya. <laughs> Dito kami sa Jariel's Peak. Tapos tinetesting ko itong mic kung umaandar pa. Ayan. Kasalukuyan kaming nag-aantay ulit sa pagganda ng panahon. Ayan. Nagkakape kami ng kopi ko sa thermos na makabago. Ayan. Kaya kasi yung kung ano eh. Napakaganda dito sa spot na pinagdalan sa amin ni Direk Yel. Kaya lang eh, yung panahon naman eh. Talaga nakikisama ng mabuti. Ayan. Yung talent namin, no? Ride na ride na yan, no? <laughs> Sumilong na, alipod na naman. <laughs> Ayan. Walang masisiraan ng loob, di ba, no? Direk Yel, no? Walang masisiraan ng loob.
Hanggat may araw. Ay, hanggat may liwanag.
Oo. Ay, dito kami, mga bandang ano na to. 1 PM. Pero nakapag-shoot na rin kami kahit pa paano. Yung tracking shoot na lang na umaandar yung dalawang rider. Shooter tsaka rider. Tapos drone shots. Ayan.